Yun lang po ang masasabi ko sa mga taong kumuha sa aking anak. Napakalupit niyo. Wala kayong puso. Bakit ganun? Sana sinoli niyo na lang yung anak ko. Handa kami kahit lahat. Ibigay namin yung aming kabuhayan. Mabalik lang yung aking anak na buhay. Pero wala. Lahat kinuha niyo. Isa't kalahating buwan pa lang yung anak niya. Lahat kami, kami ang nagbubuhay sa kanila dahil nagagatas, naglalahat. Tulong-tulong kami mag-iina. Gano'ng kasakit sa isang yung kanyang pamilya, gawin niyo yung ganon. Pera rin lang naman ang hanap niyo. Sana nagpadagdag na lang kayo. Pera pa rin ang kailangan niyo, di ba? Buhay ang kinuha niyo, hindi na maibabalik. Napakalupit niyo. Yan lang ang masasabi ko.
S- Sige po, ma'am. Ah, hindi po tayo hinto dito sa ating investigasyon hanggat hindi natin ito ma- matapos. Tapusin po natin ito. Huwag kang mag-alala. Yung si May Colonel, yung team leader ng P I B, pinatawag ko yung kanina. Colonel Avelino. Yeah, take your seat. O,
Please raise your right hand, sir. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation, sir? Thank you. Please take seat.
uh, before uh, Colonel Avelino, uh, please give the floor to our uh, colleague from the lower house, Honorable uh, R D Teves Junior He is uh, invited by this committee uh, to shed light uh, on the allegations about, uh, about conspiracy uh, and everything. Uh, you have the floor, uh, Congressman Teves. Yes, sir.
Thank you, sir. No, um, good afternoon. Sorry, I was very late. I, I came from another meeting. Um, na, inimbitahan nga daw ako po, po ako dito dahil sa conspiracy na something, but hindi ko na narinig yung portion na yun because I fell asleep when I was watching that Senate hearing. I saw the first portions. So if I may be enlightened on, hindi, hindi ko alam anong conspiracy yung sinasabi. Narinig ko lang yung pangalan ko noong una.
Just uh, for the record, uh, Congressman Teves, uh, during the first or second hearing, uh, uh, Mister Atong Ang intimated that uh, apparently there is a conspiracy from among the other uh, uh, licensees. Parang uh, napag-isahan siya na sirain yung kanyang reputasyon. So, nabanggit ang pangalan mo, pangalan ni Bong Pineda, ni Gerald Cascolan, at saka yung isa pang mayor, at saka yung iba. But lately, uh, per the statement of uh, Mister Atong Ang, sinasabi niya na Congressman Teves, mukhang wala, mukhang hindi involved. Yeah. Kinlear rin naman niya yung pangalan mo. Uh, he- he's just emphasizing uh, Bong Pineda. Bong Pineda, and uh, apparently General Cascolan.
Yes, Your Honor.
Ah,
Ano lang, sabi ko, conclusion ko lang yun.
okay. Yan yan ang kanyang uh, pakiramdam. Kaya, to give uh, you to give you the venue to give your side para para naman sabihin nyo, oh, nabanggit yung pangalan ko. Hindi pala ako binigyan ng tsansa ng uh, aking mga colleague dyan sa upper house na makapagsalita. Then, uh, kaya, we deem it proper na imbitahan ka namin para mag-share ka rin ng iyong uh, side kung ano masasabi mo, uh, Congressman Teves.
Yes, una-una daghang salamat, sir, no, for inviting me here, giving me the chance to to makasalita naman sa side ko. Unang-una, hindi po ako licensee at pangalawa po, kung conspiracy conspiracy man kalaban kay Boss A A, magkaibigan naman po kami. Kaya malamang hindi ako kasama doon. Matagal namin magkaibigan. Yun lang. Thank you.
Apparently, hindi ikaw yung sinasabi, Teves eh. <laughs> The Deputy Speaker, Harry.
Thank you. Thank you very much, uh, Congressman Teves. Uh, maraming salamat. So, balikan natin si Colonel Avelino. Nakapag-oath ka na, di ba? Nakapag-oath ka na.
Come again, sir. Yes, sir. Opo, sir.
Kailan ka naging uh, chief ng Provincial Intelligence Branch ng Laguna? Kailan at hanggang kailan? Kailan nagsimula at natapos?
Uh, about uh, nine forty, uh, nine thirty-five, sir.
Ha?
Uh, I was informed by the, the November eighteen po, sir, nang I received the order November eighteen, uh, about nine forty in the evening of uh, November eighteen, sir, twenty twenty.
No, no. Kailan ka? twenty twenty.
Yes, sir. Opo, sir.
November eighteenth, twenty twenty.
Yes, sir.
Hanggang
Uh, mm, okay lang, sir. Medyo magulo yung order ko that time, sir.
Okay, okay, okay. Sige, sige.
November eighteen, I received the order at uh, nine, about uh, nine forty in the evening of November eighteen, twenty twenty. Uh, technically, ako yun, ano sir, yun, yun chief uh, P I U. Uh, the schedule of turnover ceremony uh, together with the yung Calamba, yung mga ibang ano, mapapalitan, sir, ng November nineteen, November nineteen, twenty twenty, sir, at ten A M. Uh, nung hapon din yon, mm, canceled ang order ko hanggang na-reassign ako ng November twenty-seven, uh, twenty twenty, sir. Na, nawal, naalis ako sa ano, sir, sa P I U ng October nineteen, twenty twenty-one, sir. twenty twenty-one, sir. October, when I admitted uh, to be part of the P S O S E C, sir. And uh, undergoing ako ng O S E C, sir, ngayon.
So, gaano kahaba ang stint mo as P I B?
Almost eleven months, sir.
eleven months.
Opo, opo.
So, during this eleven months, ikaw ang chief nung, uh, P I B na yan.
Yeah, opo, opo.
So, twenty twenty nag-start, di ba?
November twenty-seven, twenty twenty po.
twenty twenty, twenty twenty-one. So, most likely, lahat ng, uh, nangyayaring abduction doon sa Sabungan, sa Santa Cruz, Laguna, ikaw ang chief ng P I B.
Yes, sir. Yes, sir.
So, ano nakarating na impormasyon sa'yo? You are the intelligence chief. Imposibleng hindi mo alam ang nangyayari doon sa area mo. Anong nangyari? Ano, paano mo nalaman?
Um, yung fourth district team member, sir, uh, inform me about doon sa nagreklamo na nagpapablatter, sir, sa sa Santa Cruz C P S na uh, allegedly may nawawala po raw at nagpapablatter doon sa Santa Cruz C P S. Uh, subsequently, sir, uh, si Sir Pitalio, may provincial director din, uh, also informed me. Pero hindi ko na po nasabi sa kanya na uh, nagsabi rin sa amin yun, nagsabi rin sa akin yun, yung team member ng fourth District. Uh, immediately, nag tumawag ako kay ano sir, tumawag ako sa Chief of Police ng ano ng ng Santa Cruz M P S, uh, then Ma'am Gawiran, uh, para mag-coordinate kung Kung ano yun mga detalye po, sir. And I directed yun uh, team supervisor po, ba, uh, for the information of ano everybody po, may apat pong distrito, district team ang Laguna, ang Laguna P P O. At ang bawat pong distrito ay minamanduhan ng isang opisyal. Noong time na yon, sa third at fourth district uh, team, ang team supervisor ay si uh, Lieutenant uh, Sasaluya po. Uh, so doon po doon sa sa allegedly doon sa ano doon sa nakuha namin information, I directed Lieutenant Sasaluya to closely coordinate with the and help yun yun C O P po ng C O P ng ng Santa Cruz M P S po.
Andito ba siya? Si Lieutenant uh, Kasaluya? Kataluya?
Opo, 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 opo.
Andito siya? Imbitahan nga ninyo, paupuin dyan. Sige, continue, continue.
In other words, uh, Mister Chairman, in other words, Colonel, uh, itong um, itong area na to na pinangyarihan, ano, nitong uh, pinag-uusapan ngayon ay hindi ikaw ang uh, on top of that uh, particular area. Itong, itong sinasabi mo si Lieutenant, ano?
If yes, sir. Ah, eh, ano na po, ah, <clears throat> eh, excuse me po. Eh, eh, ang Chief P I U po, ah, overseeing more or less eighty personnel, ah, meron po kaming tracker team. Meron po kaming P S O U. Meron pong apat na distrito, as well as the office personnel. More or less eighty personnel, ah, ako po yung nagsusupervise noon eighty, ng more or less eighty personnel. So, hindi ko po kakayanin talaga lahat yon. So, lahat po ng district team o lahat po ng team ay meron po talagang designated na officer.
In this case, dito sa area na to, na pinangyarihan, sino yung designated officer?
Kung ang pag yung tungkol po kay ano dito po doon sa kay kay Ma'am Lasco po, it is not Lieutenant Sasaluya kasi matagal na po siyang na-relieve. Ah, if I'm not mistaken po, may relieve na po si si Lieutenant Sasaluya sa sa P I U. And also, may I may I may I allow, sir?
So, sino? Kung wala, kung hindi na si Lieutenant, Lieutenant Taduya no August thirty, sino na?
Captain De Guzman po, sir. The team supervisor po, opo.
Captain de Guzman. Hmm, andito rin si Captain de Guzman.
Um, no, sir.
Yung mga whereabouts ng mga tauhan nila, you would know.
Yes, sir, kasi nun, I, I closely coordinated with the D C O P of San, pa San Pablo C P S. I, I personally, I personally, sir, nandun ako sa area at nagpapa-follow up kami. Ah, Captain De Guzman, the third district team, ako po ang second district team ng P I U kasi ang dami po yun base dun sa sinabi sa amin, marami yung tao. Hindi kakayanin po ng SWAT lamang ng San Pablo.
Sandali. Uh, ako, ako naging City Intelligence and Investigation Chief ako ng Davao City. Napakalaking area. Kahit na buong, buong Laguna, pwede yan mapasok sa Davao City kasi hanggang, hanggang Mount Apo. Puput ng Mount Apo, Davao City pa rin yun. Biggest city in the world in terms of land area ang Davao City. Pero kung may gagawin kalokohan yung aking mga tao sa intelligence, sigurado mamumonitor ko. Ikaw ba, kung may gagawin kalokohan ng mga tao mo, blind ka pa rin, hindi mo maalam?
Alam ko, sir. Alam ko po.
Alam mo.
Opo.
So in this case, dalawang beses na, dalawang cases. Itong kaso ng pagkawala ni Lasco at yung uh, kanina, yung dalawang magkapatid, ini-implicate itong mga tao mo sa Provincial Intelligence Branch. Anong masasabi mo ngayon?
Sir, ah, ah, si, si Staff Sergeant uh, Paghangaan po is not uh, assigned in intelligence at uh, branch of the Laguna P P O. Hindi po siya assigned.
Saan siya assign pala?
Ah, assigned po siya sa Biñan C P S. Kaya nagtataka po ako, ni-implicate dito yung P I U na hindi, hindi naman po, siguro former P I U po si, si, si Sergeant Paghanga.
Oo, pero P I U siya. So, naging P I U siya.
Pero matagal, opo sir, matagal na po siyang wala sa P I U po sir.
So at the time, Mister Pag Paghangaan, yung time na nawala si John Lasco, nasaan ka noon? Anong assignment mo?
Sir, sa ano po ako, Biñan na City Police Station, sir, ah, Laguna P P O, sir.
Biñan
City Police Station, sir. Laguna, sir.
City Police Station.
Yes, sir.
Ano yun? Andun ka?
Ah, sir, nung time po na yon, off duty po ako nung ah, August thirty-one na uh, ah, August thirty, twenty twenty-one, sir.
August thirty.
Ah, nag-deliver po ako ng sabon, sir, noon. Mayroon po akong mga original resibo, sir. Ah, converse, conversation, sir, ng ah, text message sa amin, sir, nung na-order, sir. Pwede ko po bang bigyan yung family, sir? Para makita po nila, sir, yung date, ano, eh, ah, ah, time po.
Saan, saan yung, saan yung nag-deliver ka?
Sir, sa Pila Laguna, sir.
Pila. Laguna.
Pila Laguna, sir.
That's uh, forty-one minutes away from the crime scene.
The alibi is very weak. I'm sure, sabihin ng mga abogado. Anyway, so hindi ka na.